Sayaw ng Kamatayan o Salot ng Pagsasayaw. Nagsimula ito noong Hulyo taong isang libo limandaan at labing walo nang ang isang babae na kilala bilang Frau Troffea ay biglang nagsimulang sumayaw sa isang kalye sa Strasbourg. Sa loob ng isang linggo, hindi siya tumigil sa pagsasayaw. Sa hindi malamang dahilan, sumunod ang tatlong dosenang tao. Pagdating ng Agosto, umabot na sa apat na raan ang bilang ng mga biktima ng salot ng pagsasayaw. Dahil sa patuloy na pagsasayaw, nagsimula nang mag-collapse ang mga tao at may mga ulat na may mga namatay dahil sa stroke o atake sa puso. Walang nakakaalam kung ano ang sanhi ng ganitong reaksyon at kung paano ito malulunasan. Sa unang bahagi ng Setyembre, unti-unti nang humupa ang salot, nang ang mga mananayaw ay dinala sa isang dambana sa bundok upang manalangin para sa kapatawaran. Ayon sa mga dokumentong pangkasaysayan, kabilang ang mga tala ng manggagamot, mga sermon sa katedral, lokal at rehiyonal na mga talaan, at maging ang mga tala na inilabas ng Konseho ng Lungsod ng Strasbourg, malinaw na ang mga biktima ay sumayaw ngunit hindi nila moari kung bakit. Ang mga pinagmumulan ng kasaysayan ay nagkakasundong nagkaroon ng salot ng pagsasayaw pagkatapos magsimulang sumayaw ang isang babae at ang pagsasayaw ay tila hindi natatapos. Nagtagal ito ng napakatagal na nakatawag pa ng atensyon ng mga autoridad. May mga sinasabi na ang mga bulwagan ay inayos upang mapaunlakan ang pagsasayaw, gayon din ang mga musikero at malalakas na tao upang tumulong na panatilihin ang mga iyon. Ngunit napasama ito, at napilitan ang konseho na ipagbawal ang pampublikong pagsasayaw habang ang mga tao ay sumasayaw sa takot na ito ay isang parusa mula kay Saint Vitus, at upang maging malaya sa kasalanan, marami ang nakiisa sa epidemya ng pagsasayaw. Ang konseho ay umabot sa pagbabawal ng musika, pati na rin inutusan ang mga sumayaw na pumunta sa dambana ng Saint Vitus, nagsuot ng pulang sapatos na binudburan ng banal na tubig at nagpinta ng mga krus sa mga tuktok at talampakan. Kinailangan din nilang hawakan ang maliliit na krus sa kanilang mga kamay, at ang insenso at Latin na incantation ay bahagi ng ritual na ito, na naganap sa buong ikalabing isang siglo sa Kolberg, Saxony, kung saan ito ay pinaniniwalaang resulta ng pag-aari ng demonyo o paghatol ng Diyos. May kontrobersya kung ang mga tao ay talagang sumayaw hanggang sa kanilang kamatayan. Ayon sa ilang mga ulat, ang salot ay umabot sa punto na humigit kumulang na labinlimang tao ang namamatay araw-araw. Subalit, ang mga tala ng lungsod ng Strasbourg noong panahon ng mga pangyayari ay hindi nagbanggit ng bilang ng mga namamatay. Wala ring mga mapagkukunan na nag-uugnay sa mga pangyayari na nagbibigay ng tala ng anumang mga pagkamatay. Ayon kay Ned Penantrea, hindi alam ang eksaktong bilang ng mga namatay, ngunit kung totoo ang mga pahayag na labinlimang tao ang namamatay bawat araw, ang bilang ay maaaring umabot sa daan-daan.
Ang isa sa mga pinaniniwalaang dahilan ay ang pagkakalason sa pagkain. Naniniwala ang ilan na ang pagsasayaw ay maaaring dulot ng pagkakalason sa pagkain na sanhi ng nakakalason at psychoactive na mga kemikal ng ergot fungi, na karaniwang tumutubo sa mga butil na ginagamit sa pagluluto ng tinapay. Ang ergotamine ay ang pangunahing psychoactive na produkto ng ergot fungi, ito ay may kaugnayan sa istruktura. Kung nais nyo pa ng mga ganitong istorya, mag-follow o subscribe na kayo. Kung may mga nais pa kayong mga istorya na ating gawing paksa, maaari lamang ninyong i-comment ito. Maraming salamat mga ka-Istorya T V.